Misteryo sa Wilderness Farm, Day nine of Summer, Year two. Ang current funds ay sixty-three thousand five hundred three gold at ang total earnings ay one million seven hundred fifty-six thousand one hundred one gold. Ngayon, gumising na tayo at uminom ng tsaa. Basahin natin ang kalendaryo. Kahapon pala birthday ni Gus. Kasi kahapon nagkaroon ng green rain, hindi natin siya nabigyan ng regalo. So, hanapin natin yung star drop at bigyan na, ibigay natin sa kanya yon. Meron tayo sa mga chest. Isa sa mga chest. Tingnan natin dito. Star drop, wala rito. Ay, meron pala ditong pwedeng ibigay kay ano. Sa kaya yung star drop natin? <clears throat> Dito meron summer seeds. Dapat itong mga seeds na to tabi-tabi doon sa chest box. At ano naman ang weather report for tomorrow? Tomorrow it's going to be a beautiful sunny day. At ang ating kapalaran ngayong araw ay see, et cetera, et cetera. Luck will not be on our side. Kausapin natin si Gus at ang malaman kung ano ang kanyang tinitinda. Hello, Gus. Hello. Crispy bra- bass. Crispy bass. Ngayon, alam ko pwede tayo magluto ng crispy bass. Ayun, magnetism pala. Wala tayong wheat flour. So, lagay natin to dito sa smoker, tong red millet. Kunin natin tong mga duck mayonnaise. I-ship natin itong smoked tilapia at tong dalawang duck mayonnaise. Alam ko may duck pa. Ayun, dalawang duck. Ito pala yung star drop tea. Ibibigay ko yung kay Gus para maging kaibigan na natin siya. Best friend. <laughs> Best friend natin si Gus. Meron pa ako rito. Ano ba pwede pa natin ilagay? Ito, ilagay natin dun sa mga keg. Ayan. Ilagay natin sa keg. Nakakuha tayo ng unmilled rice juice. Lagay natin dito. Dito naman, dito natin ilagay ang mga buto ng mga puno. Pati itong sea urchin. Ayan.
Ito, ito red mullet, ilagay na natin dito sa blanco. At hawakan natin tong steel hoe. Pagkukuhain natin lahat na natapos ng keg. Ayan. At papadala na natin lahat to doon sa shipping box. Para bukas meron tayong pera. Yan. Ilagay natin dito. O, ito, natapos na yung in-smoke. Smoke red mullet. Yan. Ito, papadalaan milled rice. Itong rhubarb, rhubarb wine. Smoked red mullet. Ano oras na ba? seven pa lang. Buksan natin tong ating ano. Ano ba ang pwede natin pang i... Ito, marami pa pala tayong cauliflower, oh. Ito, seven. Dapat pala para bumilis tayo. Teka, uminom ulit tayo ng tsaa. At tsaka kumain tayo ng spicy eel. Yan. Tapos lagay natin to dito. Itong mga itong mga repolyo, ipasok natin dito sa keg. Kailangan pa pala natin tong diligan. Ay, hindi na diligan yung isa dito. Yan. Ito pa. Ala, anong oras na? eight thirty na. Ang bilis ng oras. Pati to. Ito pa. Ito. Yan, tara na. Let's go, let's go. Mamaya na lang natin lagyan ng iba. Ito. Ito, lagay natin dito. Yan. May papagawa ako kay ano eh. Kay Robin eh. Magpapagawa ulit ako ng... Nasaan na ba yun? Meron pa ba tayo nitong... Ito, sampu yata nito. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan. Meron pa ba akong ano, sampu rin yata nito o lima, hindi ko maalala. <clears throat> Sampu. Sampu ata niyan. Tsaka bato.
Ay, sarado pala ngayon si ano, si Robin. Wag na nga, wag na natin yan. Bukas na lang, sa ibang araw na lang. Ano pa ba ang kulang natin? Ito bibigay natin kay ano to. Ayusin natin. Ito bibigay natin kay Gus. Ito naman panggawa natin ng mga bombs sakaling nasa ano tayo. Ito ilabas na natin to. Ito na ilagay natin dito sa lalagyan natin ng yan. Asan na si ano? Where is our... Ayun si Snowy. Hello, Snowy. Uy, binigyan tayo ni Snowy. Ano binigay? Pike. Binigyan tayo ng pike. Yan. Lagay natin dyan. Be- alam ko na. Ay, ang dami na naman makukuha pala rito. Ayan. Cactus. Mga ano. Papadala lahat sa shipping box. May nakuha pa tayong salmon belly. Pati dito, oh. Oh, namunga na pala yung ating sami honey bee. Kunin natin lahat to. Yung poppy, yung poppy honey, oh, ang isa mahal. More than five hundred. Nasaan na yung poppy ito? Ang halaga pala niya, one thousand sixty-four gold. Dapat gumawa pa tayo ng maraming honey bee. Lagay natin dito. Tsaka magtanim tayo ng maraming poppy seeds. Yan. So, ganyan yung layout pagka gusto mong kumita out of honey. Maganda yung ha-, itong honey bee kasi hindi mo na siya ipaprocess. Pag lumabas siya dun sa honey, honey bee house, yun na yun. Wala nang process-process. So, ilan yung nagawa natin, no? thirty-nine, twenty thousand agad yun. <clears throat> Ilalagay na natin dito sa loob yung ating mga nakuha. Ang dami pala natin dala. Yan. Dito. Ay, ang dami pa dun, no? Ngayon dito, lagay natin pickled bean, asa tong honey bee. Ito, ito. Puno na agad. Tapos, lagay natin dito yung resources. <clears throat> Resources. Tsaka dito, meron tayong ano pa. Ito, pwede natin ilagay doon. Dito, sa smoker.
Sana may mas efficient way pa, no, para sa paggaganito natin. Ngayon, lagay natin dito sa labas kasi puno na sa loob eh. Ano ba to? Your friend, Gus. Ay, binigyan niya tayo ng bean hot pot. Baka yan din ang ano niya ngayon. Lagay tayong cactus, coconut jelly, rhubarb, orange jelly. <clears throat> Kunin natin tong orange. May makukuha na pala ron, no? Apat na orange. Naalala ko nga pala, kailangan ng ano, ayan yung mga pato natin at ano, rabbit. Hindi na naman natin sila nakausap. Nagmamadali kasi tayo. Ano si Raccoon kausapin natin. Now maybe I find a wife. Maybe. <laughs> Maybe you have, you will. One, two, three, four. Don't mess with me. Bigyan natin siya ng orange para maging friend na tayo with Jazz. Would you like an orange? I love presents. Oh, three na yung friendship natin. Dito baka nandito yung fiddle, fiddlehead, ano ba yun? Yung ang itsura niya, pako. Pako sa Tagalog yun. Yan, ito nga. Ang pangalan ay fiddlehead fern. Ginagawa tong ensalada. Dalawa kunin natin. Patayin natin yung mga monsters dito. O ay, meron pa oh. Wala na. Meron ba laman dito? Oh, may laman. Kunin na natin. Dito kaya, meron din? Wala. Well, nagmamadali tayo. Kailangan tayong makaalis agad. Makapunta kay ano. Mas, na-stuck na naman tayo. One of these days, lahat yan i-cut down natin. Sayang din resources, tsaka para mabilis yung ating movement. Ala, ano na yun? Inom pa tayo ng tsaa. Inom tayo ng tsaa. <clears throat> Kailangan pa pala tayo magbigay kay ano ng ano na ayan, habang meron tayong uh, anong pangalan to, luck. Sana makakuha tayo ng puffer fish para kay Demetrius. Dito, ayun no, dito, dito tayo. Puffer fish. two forty hanggang four o'clock yung puffer fish. Hindi pa sumakto do sa mga bubbles. <laughs> Naku, sana puffer fish ka na para mabigay ka na kay Demetrius. Are you a puffer fish? Are you? Yes, you are. <laughs> Ah, puffer fish, puffer fish. Kailangan namin ng puffer fish. Yes, puffer fish. So, dalawang tao na yung pagbibigyan natin. Ito sa ano. Ngayon, anong oras na ba? two fifty. Magmadali tayong pumunta kay Clint para mapabukas natin yung ating mga daladalang bato. Yung Jude, Jude, mamaya na yan. Pagbalik na lang. Pag minasa mo yun, baka hindi tayo makapunta rito. Ayan, umabot tayo. Can you please open this? Ayan. Ay, helmet, dwarvish. Can you please open this? Wow, bomb. Can you please open this? Uy, may warp tayo. Ito naman. Uy, grabe, prismatic shard. Para saan ba pa magagawa? Kay Gunter. O, ibigay na natin kay Gunter. Total na, kuha na naman natin yung, meron pala tayong batwing dito. Kunin na rin natin to. Bigay na natin to Gunter what is Gunter's. <laughs> Para natapos na natin yung collection na yan. Okay. So, ito yung prismatic shard. Ibibigay natin kay Gunter dito sa tabi ng mga ano, dwarf scroll. Ito naman, bigyan, bigyan natin si ano. Ay, kailangan ko palang pumunta sa ano. Bibili ako ng, meron akong bibilin eh. Dito. <clears throat> Baka masarhan ako ni Pierre. Gusto ko kasi ma-assure na meron akong apple. Yung apple, dun ko na itatanim sa loob ng greenhouse para sigurado. Ba? Yan. I would like to buy the apple. The apple of your eye. <laughs> Saan yung apple? Walang apple. Ayun. Apple. Isang apple. Pwede ba magbenta rito? Ito, benta natin yung salmon berry. <laughs> Tsaka to kasi may or gusto ko nang bilhin lahat eh. Apple, tsaka uy, meron ta ano pala dun, oh. Binibenta niya ulit yung mga binenta natin sa kanya dati. Apple, pomegranate, yan, may mga, may orange naman tayo. Peach, peach.
Ano pa? For orange, rare peach, orange. Meron na kami niyan. Apricot. Apricot ba yun? Peach yun eh. Cherry. Cherry on top. Cherry on top. Yan. Peach, cherry. Marami na tayo orange. Ah, ano yung isa pa? Apricot. Apricot. Yan. So, yan. Yan ang ating ano. Tapos, regaluhan natin si Gus. Excuse me. Yan. Punta tayo dito. Dami kasi natin dala. Ba't ba natin pinagkukuha pa dun kay ano yung... Where is Gus? Hello, Gus. Birthday mo kahapon. Merong green rain. Happy birthday, belated. Oh, wow. I'm tempted to drink all of it, but I'm going to save some for the saloon. I bet I would make an interesting cocktail with this. four out of ten. Hi, please relax and enjoy yourself. Sayang kahapon kung birthday niya nabigay natin. Crispy brass. Ah, may bibilin pa pala ako dun sa ano. Balik tayo dito kay ano, Pierre. Excuse me, Pierre. Sana umabot tayo. Nandun pa siya sa counter. Ah, may bibilin ako sa'yo. Melon ba? Nakapagtanim ba tayo ng melon? twelve yun, no? Anong araw na ngayon? nine, pwede pa. Sige, bili tayo ng melon. Ay, marami. Mga isang daan. Ayan. Yes. Okay na yan. Ngayon, punta tayo. Balik tayo ulit sa bahay. <clears throat> Teka, ano ba to? In, I'm in a market for the tomato. O sige, baka may tomato na bukas. Sana. Sana may tomato na bukas. Ano? Wala na nga pala tayong hahawak, panghawak. Robin's Project. Ano bang gagawin natin? Yung bugs o yung Robin's Project? Hardwood. Accept na lang natin. Maraming hardwood dun sa Secret Woods. Dun tayo mag-ano. And now, ah, may pupuntahan tayo dito. Si Demetrius. Saan na ba yun? Yung kanyang ano, puffer fish. Alam ko dito yung naglalagi. Eh, pumupunta siya rito. Ayun. Hey Demetrius, here's your puffer fish. There you are, diba? I'm going to get it on ice straight away. Sure. Make sure to water your plants every day. Yes, I am. Aquatic research done. Di may one thousand tayo. Tapos ano pa yung isa? Robin's Project. eighty.
Ngayon, para mabilis tayo, minom ulit tayo ng tsaa. Marami man tayong tsaa at kainin natin ito spicy eel. And then, we have to go to our farm. Gagawin ko na lang, magtatalaga ako ng, naku, ang dami na naman forage dito, hindi naman natin mahawakan. Magtatalaga ako ng araw kung kailan ko pupuntahan yung ano, aking mga alaga. Dito na. Wala, ayaw. Baka nandito. Ayan. Hindi, dito dapat itong mga minerals na to eh. Granite, limestone pa. Lagyan na rin natin to dyan yan. Or baka kasi mayroong mga kailangan ng mga yan eh. Ito, dapat nilagay natin dun sa ano. Ano ba yan? Nakalimutan natin. Nice. Lagay muna natin tong bomb dito. Ito, ito. Wala naman tayong, hindi muna tayo magpupunta sa ano. Tapos to, mga warp dito. Ito, dalawa nito. Yan. Ano pa? Dito na natin lalagay sa labas. Yan. At lagay na natin yung fiddlehead dun sa community center para tapos na yon. Si Jody. Jody, Jody. Punta tayo dito sa community center. Okay. Yung fiddlehead na dito kayo nakita. The fiddlehead. Ayun. So, eh, syempre yung ordinary <laughs> lang. Ayan. So, ito na lang ang kulang natin, yung apple na yan. Kaya dapat, we should take it on our hands. Ah, meron akong ano dito eh, pan-decoration dyan eh. Kunin natin yung pan-decoration doon. Let's go. Para yung mga ba, para yung mga chest, hindi siya masyadong madaming ano, gamit. Let's get the decoration for the fish tank.
The fish tank. Dito nilagay ko nga siya dito eh. Ito, anchors away. Anchors away. <laughs> We'll put that anchors away dun sa fish tank. Sana pala may dala rin akong seaweed para may seaweed doon. Sana yung fish tank na yun? Dito. Punta tayo dito. Lagay natin tong artifact. Ayun o, oh, diba? Ang ganda. Susunod, seaweed naman. Bigla ko may naalala na kumpleto natin yung fish tank na yan. May nangyari dito eh. Tingnan natin. Yung boulder, boulder. Nawala yata siya dun. Oh, Willy, what are you doing here? What are you doing? Hi, Marshmallow. It's odd. I'm not sure what caused this boulder to disappear. It was me! It was me! <laughs> This stream is flowing from deep within the mountain. So, what's that? Hey, do you see that glistening in the water? Yes! Yes, that's quality ore. Ooh! The flow of water must be carrying it out of the mountain. I see. You know what this means, right? Yes, there's gold. Gold? It means we can start panning for ore. Oh, okay. Here, I got an extra pan in my backpack. Why don't you take it? Sure, I'll take it. Take it, take it. <laughs> Copper pan. Okay, nagkaroon tayo ng copper pan. If you ever see ore glistening in the water, use that pan and see what you find. Oh, yan. Nagkaroon na tayo ng ano, copper pan. Ngayon, may copper pan tayo. Tingnan nga natin kung tayo ba nasa tubig, pumunta sa tubig, is there a glistening something? Ayun, subukan nga natin. Totoo ba? Oh, ganyan pala yun. Bone fragment and Omnijude. Yun yung nakuha natin. So, balik na tayo sa ating farm. Let's go back to our farm. Ah, meron na naman dito. Meron nga pala dun sa ano na mga forage. Tsaka yung ano, dami naman kasing iniintindi dito, di ba? Oh, may bulate. Ano kaya yun? Ay, hindi makuha. Hmm.
Hindi pa tayo nakapasok dito sa ating ano. Ay, ito pala, unahin natin to, ito. Kasi ano eh, time of the, of the essence, kailangan matanim yung mga yan. Ay, dito, ayan, dito, tanim, itanim natin. <clears throat> Sayang yung oras, sayang yung the day that passes by. Di sana, ano siya, tumutubo. Okay, doon naman sa iba, meron pa ba? Oh, bakit na naman walang laman-laman to? Talagang, baka yung mga monster kinakain yung ano ko, tanim ko. Talaga, talaga lang. Oh, wala na. Ito, kunin natin. Dito pa. Dito meron. Wala. Wala. Ito tayo dumaan. May, ah, may monster na naman dyan. Nakakainis naman. Oh, meron dong ano. Gumagalaw-galaw dun. Eh, dito tayo sa loob. Oh, may makukuha tayo dito. Teka. Ay. Lagyan natin to rito. Ang dami natin dala. Ah, kasi magtatanim tayo ng ano, ng apple. Yan. So, kung paano siya binenta. Ay, orange nasa labas, no? Cherry, apricot, peach, pomegranate, tsaka to. Baka makalimutan natin to. So, cherry on top. Lagyan natin cherry dito. Bakit ayaw? Why? Won't be able to... Alam ko na dahil dito sa ano to eh. Ayan. Alisin natin. Ayan. Tapos yung apricot. Every two yan eh. Every two. Itong peach dito. Itong pomegranate dito. At yung apple natin dito. So, ayan. Tapos to, ilagay natin sa ibabaw ng sprinkler. Tapos magtanim pa tayo ng, wala na, wala na yata tayong potato. Potato naman ang itanim natin kasi baka gagawa tayo ng sea, ano yun? Dish of the sea. Wow, twelve na! Kasi ang daming ginagawa. Dali natin na sa labas. Ano pa ang gagawin? Ayusin natin ang ating gamit. Ngayon pa lang ayusin na natin. Dito yan.
Yan, dyan. Ayan. So, kasama na yung copper pan dun sa listahan ng ating inaayos. Okay, hawakan natin yung Galaxy Sword. Umuwi na tayo. twelve na. Ay, ang dami pang kukunin, no? My gosh, my gosh. Bukas na yan. Let's go to sleep. Wow, ang dami. Bukas isipin natin kung ano ipapalit dyan. Go to sleep for the night. Yes. So, day nine of summer, year two, kumita tayo ng forty-nine thousand one hundred sixty-nine gold.